Ang oposisyon syempre oportunidad sa kanila ito, no? Pero hindi siya entertaining in the sense na ang kawawa dito yung masa eh. Ang unang impact nito, mahahati syempre yung supporters ng Duterte at Marcos dito. Ngayon, ma mawiwindang sila, no? Kasi kailangan nilang pumili eh. Ang iba sa kanila, pwedeng hindi hindi na nga pumili eh, Marcos man o Duterte, kundi ah, madismaya na talaga at hindi na pipili sa kanilang dalawa. But in the end, yung masa in general, kasi, you know, ang maraming problema. Ang, ang krudo tumaas ng dambuhalang pagtaas kanina, di ba? So, paano maresolba yan? Dapat ang presidente at ang ating executive ay nakatutok dun sa mga, you know, gas, mga fuel, mga companies ng ah, Petron, Shell, Caltex. Paano ito nangyari, di ba? O kaya yung ah, inflation at iba pang mga problema, pero na, nahatak sila dito sa bangayan na to eh, which shows the ano ah, the ugly side of Philippine politics ah.